So, ayan na, 'di ba? Sabi sa inyo eh, pag may tinanim, may aanihin. Sipag-sipag lang. Lagi namang may time. Hindi sasabihin sipag lang pag may time. Talaga guys, may time. Tayo lang yung tinatamad. <laughs> So ayan, next na ating pag-harvestan ng ating mga cute-cute na kamatis. Look at that. Ang dami pa guys. Parang everyday mag-harvest tayo ng sitaw. Ang dami nito. Ang ating sitaw guys, siguro mga ano siya, 20 puno yan. Ito yung ginawa nating bahay-bahayan noon. Oh, di ba? Nakikita nyo. Ayan na siya. Ito yung linya ng kamatis. Ito naman guys, yung ating okra. Ang tataba na, lulusog talaga. As in, 6 na sako lang yan. Tigagatlong puno. Tapos yan guys, ano, namumulaklak na rin sila. Wow! Look at that, ang ating gulayan. Sipag at tiyaga. At sipag magdilig. Ayan, so ito na siya. Look at that. Oh, kakatuwa silang tingnan. Nakapagdilig na tayo, kaya nakapag-harvest na rin tayo. So ngayon guys ay magdidilig tayo ng ating tomatoes. Wow, ang cute. May bunga na siya. Ayan guys, ang daming bulaklak. Ang cute, daming bunga. Didilig natin yung puno. Ang daming bunga. Good morning mga guys, at nakikita nyo ba? Ito ang first pag-harvest natin ng ating sitaw. Yan o, ang haba. Bakit hindi ka bumaba? Ayan. Baba ka dito. Ayan guys. Siyempre guys, kapag may tinanim, ay tayo ay may haharbisin na anong habang sitaw. Ang dami ng bunga. Ayan.